Nako, baka rang fit ata sa akin to. Totoo nga bang nakaka-stroke ang pagbahing? Patunayan na natin yan sa report na ito.
Marami ang nagtataka kung totoo bang nakakapagdulot ng stroke ang pagbahing. Ayon sa healthline dot com, hindi direktang sanhi ng stroke ang pagbahing. Ngunit may mga kondisyon itong pwedeng magpataas ng panganib. Sa isang pag-aaral ng American Stroke Association, natuklasan nila na ang pagbahing ay pwedeng mag-trigger ng biglaang pagtaas ng blood pressure na isang risk factor para sa stroke. Kapag bumahing ang isang tao, may ilang pagkakataon na tumataas ang pressure sa ating katawan, kabilang na ang utak na pwedeng magdulot ng injury sa mga blood vessels at magresulta sa stroke. Gayon din, ayon kay Doctor Bruce Obiagel, isang eksperto sa stroke, na ang pagbahing ay kadalasang nauugnay sa iba pang mga risk factors tulad ng mataas na blood pressure, diabetes at hindi healthy ang lifestyle. Ang mga ito ay mas nakakapagpataas ng posibilidad ng stroke kesa sa pagbahing mismo. Sa kabuuan, hindi na kailangan magpanik dahil sa pagbahing. Ngunit kung ikaw ay may mataas na blood pressure o iba pang mga kondisyon na nagdaragdag ng risk ng stroke, mas mabuting kumonsulta sa doktor upang mapanatiling malusog ang katawan.